Kala ye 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 kala ye ye Kana muna akong at Arkyawag nyo si Hmm Grabe dyan na siya akong lupig pa si Elias na nalagay Na grabe yun parin ako pa Lagi ako suga na Waaaah Grabe tayo pa rin yung Napahuhay siya gikapoy pa gikapoy Ubirahin na po pre Oh grabe yun ako parin rin Hmm Kana pre. Kana. Oh, salot pa. Oh. wow Ah, grabe salut salot. Salot to service, oh. Oh, grabe ng helmet pag is Ah, grabe ng motor na. Ah, Roy, ya balik-balik ko ng action pre. <laughs> Nya. Si gitan na ni pare, adaghan ako dog nag like ni John naka live man eh. Isa na di gitas. Ana. Di mo audience, oh. Ha? Ha. Ni rigdas. Ha.

Ah, oh, grabe. Mag Musayaw na kalingkod. Oh, gibilik-bilik ipalusot-lusot ang sa bilahan, no? Oh, oh gipaigot sa ulo. Oh, huwag oh, ipasot, isistiyan. Gisog, so, bilahan. Oh, God. Nainit Pare. siya kalit siya gibomba Na, oh. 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 Gilahin magtingin Klasan Oh Hahaha <laughs> na sayo <laughs> kaya sa'yo Hahaha Elias

Oh, arag baga. <laughs> Timing get. Ah! Oh! <laughs> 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 Kalibango, yun ko ya.